O ano? Magdasal ka na. Gusto mo sabayan pa kita eh. Diyos ko! Sana mamatay na si Isaak! May hahabilin ka ba? May papasabi ka ba sa pamilya kong pilit mong inaangkin? Ikaw lang naman itong gumugulo sa pamilya ko eh. Sa totoo lang ha. Kapal ng gobyernong to, no? Sila lang may karapatang mabuhay?
Wag!
Alam mo ang Genesis, di ba? Di ba? Dalawa lang sila. Dalawa lang sila ang pupwede. Si Raquel, tsaka si Ozzy. Ay, kung talaga mahal mo sila, dadalhin mo sila ron. Silang dalawa lang. Silang dalawa lang.
Oo na! Oo na! Kaya kong alagaan ang sarili kong mag-ina.
Paolo, wag!
Kaya buburahin na kita. Bago magunaw pa ang mundo.
Paolo! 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 Paolo, wag!
Dear God!
Isaac!